Vlog. This is Charla Maye and welcome to my vlog. So, ngayon may kwento ko sa inyo. So, noong una kasi, di ba nag-vlog din ako, pero short lang siya, reels, ganun. Pagtingin ko, one year ago pa siya. Tapos mga binlog ko lang is yung samahan nyo lang ako, get ready with me. Kasi pupunta ako sa bahay ng ate ko. Tapos ngayon, tumingin ako ng isa ko pang short video. Edit lang siya for myself. Hindi ko alam kung anong mga ginagawa-gawa ko, pero hindi ko <laughs> alam na nag-video pala talaga ako. Tapos ngayon, I don't know, parang gusto ko lang mag-video lang din ulit kasi nga namimiss ko na kayo. Kasi one year ago pa ako nung nag-video pa ako ng last. May papakita ako sa inyo kasi nag start na ako ngayong matuto ng Korean lesson. Ngayon, gusto ko sanang magpahanap kay ate ng magtuturo sa akin ng Korean. So, papakita ko sa inyo yung notebook ko kung ano yung mga sinusulat ko na dun sa may Korean. Yung mga Korean language or something. Papakita ko sa inyo. So, eto na nga. Nandito na siya. Ito yung ginagamit kong ballpen. Tapos, ito yung notebook na ginagamit ko pag meron na akong natutunan or something. Tapos, eto, sinulat ko siya. Dalawa yan kasi hindi siya nagkasya. Yan. Sinulat ko to, guys. Ito. Sinulat ko to ng basta parang mga yung name or yung meaning at yung sounds. Kasi nga, learn to read and pronounce Korean Hangul. Ganyan siya take, ganyan siya kadami. Tapos ito yung mga pronounce mo. Tapos ito pag pinagsama silang dalawa. Tapos, meron ako ditong consonants and vowels. Ayan, nandyan na yung mga consonants, vowels natin. Tapos, andito naman yung don't do it in Korean. Ayan, malapit na matapos yung short. Six ways to say I don't know in Korean. Nandito na rin. Papakita ko na to agad sa inyo kasi malapit na tayo matapos ng ano ba yun, hindi pa natin ito napapakita. So, nandito yung do you know who came, yung sasabihin mo in Korean din. Ayan o. Korean. Tapos, nandito din yung ganyan. Mga examples lang na una na sinulat ko. And then, nagawan ko na rin ako ng pangalan sa sarili ko. See? So, samahan niyo ako matuto ng Korean. So, see you tomorrow kasi mag-aaral pa rin ako. So, bye-bye guys kasi hindi ko <laughs> bye-bye!